Huh. Alas singko. Saan na naman kaya napadpad yan? Uy!
Oh!
Ginagawa mo dyan?
Bagong liga ka.
Alas singko ng madaling araw, naligo ka?
Ah, ah.
Kasi?
Para fresh.
Fresh. Hindi ka naman...
Nagsabon ako.
Anong sabon mo?
Papaya. Papaya. Ay, may papatikim ako sa'yo.
Ano?
Yung cookie ko.
Cookie mo.
<laughs>
Seryoso? <laughs>
Ay ko. Oo nga.
Cookie mo. Pati, pati yung cookie mo.
Hindi, hindi yan.
Anong cookie mo?
Dungis ng utak nito.
Anong papatikim mo?
Dito, dito.
Anong papatikim mo?
Yung cookie ko nga.
Oo, ba't lalayo ka pa?
Halika nga dito.
Galing ka ng ba? Tara, punta.
Ano ba cookie iniisip mo?
Hmm.
Hmm, ito, ito, halika.
Ano yan? Ano na naman yan?
Cookie ko.
Cookie ko. Cookie mo?
Cookie ko nga yan. O, di ba?
Saan na naman galing tong cookie mo?
It's freshly baked.
Kaya pala sabi mo, nag-freshen up ka.
Oo.
Kala ko pa naman, hmm,
Ayan. Mm.
sa madaling araw, ito ginagawa mo?
Oo, syempre. Kasi mamayang seven A M kailangan yan eh.
So para saan naman tong mga cookie mo?
Kaya, meron kasing nag-order sa atin na coffee shop.
O ano, hindi ko nalalaman yung mga plano mo dyan sa cookie mo?
May nag-order sa atin na coffee shop.
Oh.
Tapos, nag-order sila. Actually, weekly silang umu-order sa atin. Di mo alam?
Hindi.
Every week, meron silang in-order sa atin na one hundred pieces ng cookies.
one hundred to?
May pa sobrang konti.
Eh ano-ano naman to? Ba't ito magkakaiba to? Different varieties of your cookie?
Parang hindi nakakasawa yung cookie ko.
So merong healthy na part ng cookie mo, merong typical part ng cookie mo, at ito naman yung, anong tawag mo dito?
Oo. Makasalanan.
Makasalanan cookie?
<laughs>
Ay, ayos yan. Ayos to ah.
Nagsusupply na tayo sa mga shop. Hindi mo alam?
Hindi. Kala ko kasi sa akin lang yung cookie mo eh.
Siyempre, paano tayo kikita kung sa'yo lang yung cookie ko?
Hindi ko naman sinabing ibig sabihin na ikalat mo yung cookie mo sa buong mundo. Ito, one hundred plus? So halos isang daang tao kakain ng cookie mo?
Oo, one hundred plus pieces. Oo. Bakit hindi? Ito, hindi siya vegetarian kasi may egg pa rin yan eh.
Hmm.
Pero mas healthier to. Tinanggal natin yung chocolates as per request. Tapos, in-up lang natin ng onti yung cinnamon.
So ito yung cookie mo na mabango.
Ay, lahat naman yan mabango and fresh.
Okay.
Pero ba't pinapawisan ka na?
Ang init eh. Yung kakaligo ko lang pero para ako nasa
So kung bibigyan ka ng pagkakataon na i-plug ang cookie mo, paano mo sasabihin sa buong mundo? Diba? Kailangan mo ng marketing strategy niya. Kailangan mo ng endorsement.
magandang idea yon. O syempre, mas maganda yung bet ng mga tao. Hindi puro tayo na lang.
Paano yung personal kong cookie? Wala ka bang ipapatikim sa akin?
Ba't natikman mo na yun?
Nasaan?
Yung kaninang kinain mo. What? So, ba, kulang to ng isa, oh. Kinain mo eh.
Yun na yun?
Oh, yun na yun.
Kala ko naman kung ano pa yung susurpresa mo.
Surprise!
Iba gusto ko eh.
Ano gusto mo?
Hmm.